Sige, Nay, mensahe niyo po kay President.
Salamat po kay BBM. Naiyak po kami dahil natutuwa po kami dahil matagal na po namin itong inaasam. Dahil ang title na ito ay hindi po namin alam kung magiging amin pa o hindi. Pero thank you po sa kanya dahil uli-uli, binigay na po niya ulit sa amin ito. Kaya salamat, maraming maraming salamat, BBM. Mahal ka namin.
Ma'am, malaking tulong po ba ito sa inyong pamilya na maibigay na?
Ay, super, super po. Super na malaking tulong po sa amin ito dahil dito po namin ipapatayo yung bahay po ng anak po namin.
Ilang taon na po na inantay niyo yung titulong ito na mapa inyo?
Matagal na po sa mga almost mga 30 years na inantay na po namin ito. Dahil ang alam po namin, hindi na po namin ito makiklaim ulit dahil nasa pag-ari po ulit ng land bank.
But ngayon na.
Dahil napo-close na din po dahil hindi po namin mabayaran. Pero ngayon po, naabil na po, na-claim na po ulit namin dahil sa libre ni BBM.
Pero, Nay, anong iyak po ba yan? Tears of joy po ba yan?
There's a joy po. Dahil sobra pong galak. Kaya naiyak.
Ayan, so kayo po ba satisfied kay President Bongbong Marcos?
Super satisfied po, sir. Kaya salamat po, salamat. At salamat din po kay Panginoon dahil sana bigyan pa niya si BBM ng maraming ng mahabang buhay para mas marami pang matulungan.
Salamat, ma'am.
Nakatulad namin, nakapos.
Bilang